Aries, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Aries, sa 2-digit number ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 20, number 33, number 8, number 25, number 16 at number 41, na gabay ng kapalaran. Taurus, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 40, number 18, number 6, number 2 at number 25, na gabay ng kapalaran. Gemini, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Gemini, sa 2-digit number ay number 15 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 22, number 18, number 27, number 31, number 40 at number 11, na gabay ng kapalaran. Cancer, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Cancer, sa 2-digit number ay number 5 at number 12, at sa 3-digit number ay number 4, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 27, number 36, number 12, number 40, number 2 at number 14, na gabay ng kapalaran.
Leo, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalin, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Leo, sa 2-digit number game ay number 16 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 5, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 8, number 34, number 25, number 31 at number 40, na gabay ng kapalaran. Virgo, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalin, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Virgo, sa 2-digit number ay number 16 at number 2, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 16, number 30, number 8, number 14 at number 45 na gabay ng kapalaran. Libra, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalin, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Libra, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 32, number 29, number 10, number 18, number 17 at number 5, na gabay ng kapalaran. Scorpio, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalin, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 8 at number 16 at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 19, number 33, number 40, number 36 at number 2, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalin, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 10, number 42, number 18, number 6 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 24, number 36, number 29, number 6, number 11 at number 15, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number ay number 5, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 24, number 15, number 31, number 40 at number 18, na gabay ng kapalaran.
Pisces, sa buhay kung iiyak at iiyak ka lang dahil sa pag-ibig, ay dapat na iwasan mo na ang ganyang pagmamahalan, magsabi na dapat na magkanya-kanya, na nang daan na sa pag-iibigan, nang mas lumigaya ang parehas na pamumuhay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 13, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 2, at sa lotto ay number 31, number 24, number 9, number 11, number 40 at number 36, na gabay ng kapalaran.